Hello guys, good morning. So, babiyahe na naman tayo ngayon. Ngayon pala, nasa Mabalacat ako. Dito ako maghihintay ng booking. Hindi ako sa biyahe ko ngayon. Sana makarami pa.
A few moments later.
Ayan guys, pinasukan tayo ng booking dito sa Mabalacat. So, pupunta siya ng SM Clark. So, tara na, isakay na natin.
Hello?
Hello po, Maxim po.
Apo? Malapit po ba kayo sa ano? Parang Bako-Bako Grill?
Bako-Bako Village. Dito po ata yun yung anong daan, yung hindi sementado?
Apo.
Oo, dito ako sa may ano.
Pag ano po kasi, pag ano ng Bako-Bako Grill, pag manggagaling kayo doon, liliko kayo, diretso kayo dito, bandang dulo po ako. Kayo po yata yung nakita kong dumaan sa motor. Kasi dumiretso po kayo.
Ah, wait lang. Doon lang kayo sa may bungad bago yung kaliko pa lang.
Gigitna na lang po ako ng daan, balik po kayo.
Sige po. Hello, ma'am?
Hello?
Bali, dito na ako niya sa ano, Santa Maria Avenue. Pumasok ako kanina sa Campo Put Street.
Po, alam mo, basta Calasiao Street po kami. Malapit po sa Baku-Bako Grill.
Ako.
Sa pagpasok po ng San Francisco, kahit dire-diretso po yun. Tapos, pag may nakita kayong white na gate, ligo po kayo.
Dire-diretso lang. Malayo kayo dun sa may arko nung ano, no? Yung bago maglubak-lubak.
Lalagpas, pag papasok po kayo, hindi po muna lubak-lubak. Tapos pagpapasok nyo, lubak-lubak na.
Tapos diretso lang po nun.
Ay, umaandar po ba kayo? Kayo po ba yung papunta ng Baku-Bako Grill?
Hindi, ano, may... Nakaano ko, nakastop. Pero may...
Basta po pagpasok po ng kanto, dire-diretso lang po. Dire-diretso. Tapos pag may nakita kayong Bakuko Grill, liliko po kayo doon. Tapos, andito lang po ako sa daan.
One eternity later.
<laughs> Kaya sa naligaw ako.
Ano? Walang pin dito, kuya.
Ma'am, medyo mataas. Hawak ka na lang sa akin. Andun ako kanina sa kabila. Ilang kanto ata yun.
Yan, so guys, na-drop na natin si ma'am dito sa may SM Clark. Sa iCore daw siya. So, ang bill niya is 98. Nagbigay siya ng 120. So, pwede na. Ngayon, hintay na naman tayo ng pangalawang booking. Hindi na ako lalayo para hindi sayang gas. Let's go!